Defying death.
Dalawang babae muntikan na mabangga ng tren sa isang mataas na tulay sa Indiana. Napakaswerte ng dalawang babaeng ito at hindi sila namatay. Bago namin ipakita sa inyo ang kanilang death wish, isipin natin kung paano nagsimula ang lahat. Tara, magkuhaan tayo ng mga selfie sa likod ng Lake Lemon. Hashtag photo of the day. Sige nga, gusto ko nakatapat sa araw ang good side ko ha. Sige. Hainako talaga. Noong July ten, ang dalawang babaeng ito ay nag-trespass sa riles ng tren sa Shuffle Creek Trestle sa Indiana. Nakita sila ng lead engineer nang ang one hundred car train ay parating mula sa isang pagliko sa bilis ng thirty miles per hour kaya nag-emergency brake ang tren. Naipit ang paa ng isa sa mga babae sa riles at nagsisigaw. Ang isa naman ay nag-isip kung paano siyang tatalon mula sa tulay na may walumpung talampakan ng taas. Nakita niyang nastak ang kanyang kaibigan at binalikan niya ito. Dito nila na-realize na huli na ang lahat at napadapa na lang sila sa riles. Panoorin natin ulit. Dinaanan ng tren ng dalawang babae na namalayan ang kanilang katangahan ay muntikan na nilang ikamatay. Tumakas sila mula sa eksena pero nakilala na sila ng Monroe County Law Enforcement at sila ngayon ay tinuturing na kriminal para sa insidente.